Ang aking mundo ay payapa sa di malamang dahilan. At noon ay buo kong inakala lahat ay ayos na naman.
Nang bigla na lang ay dumating ang di hinantay, nagbabalat kayong himala. Oh, oh,
Mga pasan ay gumaan, ikaw ang tanging dahilan. Sa'yo lang napuno ng kasiguraduhan.
Narito ako, tapat lang at totoo, pinapangako sa iyo.
Ito ang aking liham sa pag-ibig ko. Di hahayaan na mag-isa ka sa kahit na ano. Ikaw lang ang himpilan ng aking puso. Sa piling mo'y panatag ang buong pagkatao. Ligaya ng aking mundo.
Ikalima ng Hunyo, taong isang libot siyam na raan at apat na po. Minamahal kong dadang. Isang mapagpalang araw sa'yo, mahal ko. Naway nasa mabuti kang kalagayan habang binabasa mo ang liham na to. Walang araw na hindi ka naging laman ng aking isipan. Sa kabila ng init ng panahon, ay tila kasing lamig ng Disyembre ang aking puso dahil wala ka sa piling ko. Wala nang mas lalamig pa sa labis na kalungkutan na aking nararamdaman. Habang sinusulat ko ang liham na ito, ay kasalukuyan akong narito sa ating tagpuan. Bawat araw ay hinahanap-hanap ka ng aking puso. Nangungulila sa mga yakap at halik mo. Tuwing pumupunta ako sa ating tagpuan, palagi akong nananalangin ng isang himala mula sa may kapal na sana'y dumating ka pagsapit ng dapit hapon.
Maging sa hinaharap o nakaraan, ikaw lang at ako.
O aking mundo. Ligaya ng aking mundo.